Sa ano talaga,
This weekend. Nagulat yun, nandito ako. Hirap na hirap na akong ano, pupasok sa trabaho. Hanggang next last day ko, magla-last day ako sa next. Ang aso ah. Hindi naman ako kumakain ng aso. <laughs> Ata natakot ko siguro. Hindi na lumabas oh. Pero di siya nakakalong.
eh,
Mabait ano eh. Isa lang naman kasi buhay natin eh.
oo, yun.
Kaya kung meron kang nai... Kaya nga eh.
Nautangan yung bangko, sabi ko.
So, isa pa yun. Oo. Oo, papaaga buhay mo pag na-stress ka eh.
Yun lang, maganda ako ano ah.
Oo. Oo.
Pero nahuli sila, yung na-raid, you know? Sobra eh. Bangko. Hindi natin alam.
Ang problema na sa kanya,
Kaya yun, yun man yung ano ko sa kanya, ayoko na. Kailangan,
parang kinailangan lang din yung ano ko sa kanya eh. Maganda.
may kailangan pa siyang i-check.
Hmm. Bago
Pirmi siya nakakaano, talagang kahit ano.
sistema yung mga tao eh. Kasi di ba mag- may gagastos ka na nga. System na yun. Kaya nga, kapalagay ko lang ah, kaya yung mga school na nagpapaaraw sa mga ano nung awakening, mag-aaral pa. Para saan? Siya nakikita niya ako ngayon.
Para
Ah, nakapag-aral ako ah. Oo, nagamit ko yung trabaho. Sa totoo lang ah, wala akong maalalang sobrang significant na nangyari na.
Hindi mo, di ba?
Oh, yung tinata yung tinapos ko, three years lang. Kahit na-reach ko na yun, hindi pa rin eh. Ang dati ano eh, takot na takot ako sa trading kasi dati pa ako may ano, meron, oo.
Yung system nagagala niya, yung mga airdrop niya, ginagamit lagi yung link niya eh.
Oo. Oo. Hindi yung mga airdrop na yan eh, hindi yan sigurado yan eh.
Wala pang tiwala yan, wala pang tiwala yan.
Oo.
Yan, ganun.
Tinda na ako noon. Ang ganda nga tuloy sa pagtitinda, thirty-three percent, malaki akyatin no. Uh, by default, may demand na. Fix na yun. Kung ano yung mga, lahat na nag-stock ko ng vape, benta lahat yun.